Mm-mm.
Isang keratin head and shoulder tsaka ano.
Ay, mayroon tayong green na sale sa
Sige, yung orange na lang.
ah, twenty-five. Keratin?
Oo.
Anong kulay? Anong kulay?
Gold.
Gold. Ang sakit, grabe. Keratin na gold.
Saka head and shoulder.
Anong kulay ng head and shoulder?
Green.
Green. Pink.
Mayroon yun dito naka-green be. Oh. Ah, palmolive pala to.
Naubos na. Ano na lang, pink na lang yung head and shoulder.
Wala nang green?
Sige, kung may pink na head and shoulder.
Ubos.
Wala na yung ano?
Wala na.
Ayan oh.
Ay, ito pala oh.
Aba, maghintay ka naman.
Ano to tate?
Hmm?
twenty-five plus dalawang shampoo. Ano yun? Kano yun? Kano yung ano? Keratin gold.
Tin.
Tapos, otso yung ano?
Mm.
Magkano po keratin?
forty-three.
Tin yan, be.
Sampo.
Nagbigay na po ako fifty.
Ibigay siya?
Kinuha mo yun, be.
Ay, ito pala. Ah.
Uh, uh, no, mandaraya.
Sampalin kita dyan.
Uy, magamit.
Nakalimutan na.
Nakapit naman, naloloko ka
<laughs>
Nakalimutan lang. Binigay niya, pero binigay ko ulit.
Thank you.
Ah.
Ito pa, oh.
Kape, te, di ka magpainit?
Init ka na na. Baka may magkape.
Ah, ako kuha tubig, ari ra?
Oo.
O doon.
Yan sa kripo.
Ha?
Sa kripo.
Ah, ulan, uy. Ulan, te.
Wala yung ano, yung yung malaking coat, yung malaking kulay truck, sakong malaki. Kinuha niya ni Ramon, di na binalik.
Alin?
Kahapon. Ayun. Yung dito. Ito ba oh.
Ay, naku, tayo ko na lang.